Walang Freon yung aircon system ng kanyang kotse. Normal daw ba na hindi nagmag-o-on yung kanyang auxiliary fan motor? Well, the answer is yes, no? That's the usual, no? Pag walang Freon ang aircon system natin, hindi rin mag-o-on ang auxiliary fan motor natin agad-agad. Okay, so ganito kasi yan, ano? Normally, pag on natin ang sasakyan at naka-off ang ating aircon, maybe mga 10 to 20 minutes bago mag-o-on ang auxiliary fan motor. Now, ang normal, pag on ng sasakyan at pag on ng ating aircon, halos instantly mag-o-on ang auxiliary fan motor o iikot ang ating auxiliary fan motor. That's the usual setup. Now, pag walang na-detect ang ating aircon system na Freon, ang mangyayari dyan, babalik dun sa parang patay din yung aircon.